Si Maria ay isang masayahing babae na taga Maynila na nagpasya na maglaan ng isang linggong pahinga sa magandang isla ng Cebu. Pagod na siya sa walang katapusang trabaho sa opisina at sa ingay ng siyudad. Hinanap niya ang isang lugar kung saan makakapag-relax siya, makakakita ng magagandang tanawin at makakapag-inom ng malamig na cocktail habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Napili niya ang isang kilalang bar sa baybayin ng Mactan, kung saan sikat ang kanilang mga seafood at ang nakaka-relax na ambyente. Sa kabilang banda, si Marco ay isang masigasig na binata mula sa Davao. Isa siyang photographer na mahilig maglakbay at maghanap ng mga kakaibang kuha. Katatapos lang niya ng isang malaking proyekto sa Davao at nagpasya siyang maglaan ng ilang araw sa Cebu para magpahinga at mag-explore. Katulad ni Maria, hinanap niya ang isang lugar na may magandang tanawin at nakakakalmang musika. At napadpad din siya sa parehong bar kung saan nagkataong nandoon si Maria. Pareho silang gumagamit ng pinakabagong modelo ng isang sikat na tatak ng smartphone. Hindi nila ito pinansin dahil napakarami na talagang gumagamit ng ganitong uri ng telepono. Habang papalubog ang araw, ang langit ay nagiging kulay kahel at rosas na sinasabayan ng mahinang alon ng dagat. Nag-enjoy sina Maria at Marco sa kanilang mga inumin. Si Maria ay nagbabasa ng libro, habang si Marco naman ay nagbubuklat ng mga lumang litrato sa kanyang telepono. Ilang sandali, napansin ni Maria ang isang bakanteng mesa sa tabi niya. Nang makita niyang mag-isa ang lalaking nakaupo doon, naglakas loob siyang lumapit at magtanong kung pwede siyang makiupo. "Excuse me," magalang na sabi ni Maria. "Pwede bang makiupo dito? Mukhang puno na kasi sa kabilang bahagi." Tumingin si Marco kay Maria, nakangiti. "Sige lang, miss, walang problema. Kasali na sa ambience ang mga kausap." Nagpasalamat si Maria at umupo. Ilang sandali ay nagkaroon ng tahimik na pagkakaintindihan sa pagitan nila. Nag-uusap sila tungkol sa kanilang mga ginagawa, sa kanilang mga paboritong lugar, at sa mga karanasan nila sa paglalakbay. Naging komportable sila sa isa't isa. Tila ba matagal na silang magkakilala.
Nang magabihan na, napansin nilang pareho silang nagmamadali. Si Maria ay may booking para sa isang gabing bangka patungong Bohol, habang si Marco naman ay kailangan ng umalis para makahabol sa kanyang flight pabalik ng Davao. Sabay nilang inabot ang kanilang mga telepono na nakalapag sa mesa. Sa kanilang pagmamadali, hindi nila napansin na napagpalit nila ang mga ito. "Sige, salamat sa masarap na kwentuhan," sabi ni Maria. "Ingat ka sa biyahe mo." "Ikaw rin, Maria, ingat ka rin. Sana magkita tayo ulit," sagot ni Marco at nagmamadali na siyang umalis. Nang makarating si Maria sa pantalan, kinuha niya ang kanyang telepono upang ipaalam sa kanyang kaibigan na siya ay ligtas na nakarating. Subalit, iba ang wallpaper. Hindi ito ang litrato ng kanyang pusa, kundi isang magandang tanawin ng bundok. Nang buksan niya ito, nagulat siya. Iba ang mga apps, iba ang mga litrato, at humihingi ito ng password na hindi niya alam. "Naku, paano to?" Bulong ni Maria sa sarili. Sinubukan niyang tawagan ang sariling numero, ngunit walang sumasagot. Nakita niya ang pangalan ni Marco sa mga recent calls. Hinanap niya ang kanyang numero sa contacts at tinawagan ito, umaasang may paraan pa para maibalik ang kanyang telepono. Samantala, habang nasa eroplano na pabalik ng Davao si Marco, kinuha niya ang kanyang telepono upang tingnan ang ilang mga litratong kinunan niya sa Cebu. Nang makita niya ang wallpaper na litrato ng isang aso, nagtaka siya. Hindi niya alaga ang asong iyon. Nang buksan niya ang telepono, mas lalo siyang nagulat. Iba ang mga app, iba ang mga litrato, at humihingi ito ng password na hindi niya alam. "Teka, teka, ano to?" sabi ni Marco sa sarili. Tinignan niya ang caller I D at nakita niya ang pangalan ni Maria. Ito na siguro ang babaeng nakilala niya sa bar. "Hello," sagot niya sa tawag. "Marco, ikaw ba yan?" Nagmamadali at nag-aalalang tanong ni Maria. "Oo, ako nga. Ikaw ba si Maria?" Sagot ni Marco.
Oo, Marco, napagpalit natin ng mga telepono, sigaw ni Maria. Oo nga eh, nakasakay na ako ng eroplano, pabalik na ng Davao, sabi ni Marco, medyo frustrated pero natutuwa rin na nakontak niya si Maria. Aray ko naman, nasa pantalan na ako, paalis na sana ako ng barko. Paano na to? Hindi ko rin ma-unlock yung cellphone ko, humihingi ng password. Nag-isip sandali si Marco. Ay oo nga pala, hindi ko rin ma-unlock yung sa akin. Hindi ko rin alam yung password mo. Mukhang pareho tayo ng problema. Nagpaalam sila sa isa't isa, parehong may halo-halong emosyon. Nag-aalala sila sa sitwasyon, ngunit mayroon ding kakaibang kaba at excitement na nagsisimulang umusbong. Pagkalapag ng eroplano ni Marco sa Davao, agad niyang tinawagan si Maria gamit ang kanyang lumang telepono na dala niya. Si Maria naman ay naghihintay sa kanyang tawag habang nasa barko. Nag-iisip kung paano nila masusolusyonan ang problema. Hello, Maria? Narito na ako sa Davao, sabi ni Marco. Marco, mabuti naman at ligtas kang nakarating. Nasa barko pa rin ako, sagot ni Maria. Okay, maganda yan. Kailangan talaga nating i-figure out kung paano maibabalik ang mga telepono natin. Pero sa ngayon, wala tayong magagawa kundi magtiwala muna at mag-usap gamit ang mga dati nating telepono. O kaya'y hihingi tayo ng tulong sa mga kaibigan natin na marunong sa mga ganitong bagay, sabi ni Marco. Nag-usap sila ng masinsinan. Sinubukan nilang mag-isip ng mga posibleng passwords na ginamit nila, ngunit walang gumana. Napagkasunduan nila na pagdating ni Maria sa Maynila, susubukan nilang magkita. Subalit, napakalayo ng kanilang mga lokasyon. Alam mo, Maria, nakakatuwa rin na napagpalit natin yung mga cellphone natin. Kung hindi nangyari yun, hindi tayo magkakausap ng ganito, sabi ni Marco na may halong biro at seryoso. Natigilan si Maria sa sinabi ni Marco. Oo nga, Marco, may point ka. Siguro, may dahilan kung bakit nangyari to. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Nalaman ni Maria na mahilig pala si Marco sa photography at si Marco naman ay natuwa sa mga kwento ni Maria tungkol sa kanyang mga libro. Nalaman din nila ang mga gusto at ayaw nila sa buhay. Habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, napapansin nilang mas lalo silang nagiging komportable sa isa't isa. Ang pag-aalala sa napagpalit na telepono ay unti-unting napapalitan ng kakaibang koneksyon.
Gabi na dito sa Maynila, Marco. Bukas na lang ulit tayong mag-usap, sabi ni Maria. Sige, Maria, ingat ka, bukas ulit. At maraming salamat sa pakikipag-usap, sagot ni Marco. Ikaw rin, salamat din, sagot ni Maria, at nagpaalam na sila. Sa pagtatapos ng kanilang unang tunay na pag-uusap, pareho silang may kakaibang pakiramdam. Hindi na lang ito tungkol sa napagpalit na telepono, kundi tungkol sa isang bagong pagkakakilanlan na nagsisimulang umusbong sa kanilang puso.
Patuloy ang kanilang komunikasyon. Kung minsan ay sa pamamagitan ng tawag gamit ang lumang telepono. Kung minsan naman ay sa paghahanap ng paraan para makapag-message sa pamamagitan ng mga kaibigan o social media account na alam nila. Nalaman ni Maria ang tungkol sa mga pangarap ni Marco na magkaroon ng sariling photo exhibition. Si Marco naman ay humanga sa dedikasyon ni Maria sa kanyang trabaho at sa kanyang pagnanais na tumulong sa iba. Nagbahagi sila ng mga personal na bagay. Sinubukan nilang maghanap ng paraan para ma-access ang mga telepono, baka sakaling may nakaimbak na impormasyon na makakatulong. Pero dahil sa mga security features, tila ba isang malaking pader ang kanilang kinakaharap. Isang gabi, habang nag-uusap sila sa telepono, nagkaroon ng kakaibang katahimikan. "Maria," simula ni Marco, na may bahid ng pag-aalangan. "Alam mo bang kahit hindi natin ma-unlock yung mga cellphone natin, parang mas lalo akong nakikilala ka at parang gusto na kitang makilala ng personal, hindi lang bilang babaeng napagpalit ko ng cellphone." Napangiti si Maria. "Marco, ganun din ang nararamdaman ko. Nakakatuwang kausap at parang may koneksyon tayo. Kahit na may mga pader sa harap natin ngayon, parang may iba namang nabubuksan. Pero ang layo natin sa isa't isa," sabi ni Marco, may lungkot sa kanyang tinig. "Oo nga, sana nga may paraan," sagot ni Maria. Sa kabila ng distansya at ng mga nakasaradong pinto ng teknolohiya, nagkaroon ng lihim na pag-asa sa kanilang mga puso. Ang mga teleponong napagpalit nila ay naging hindi inaasahang tulay, hindi balakid,
Naging kasangkapan ito para masubok ang kanilang pasensya at pagtitiwala at nagpatibay ito sa posibilidad ng isang mas malaking kwento ng pag-ibig.
Pagkalipas ng ilang linggo, nagdesisyon si Maria na bumalik sa Cebu. Hindi na para magbakasyon, kundi para harapin ang posibilidad na makilala si Marco at, higit sa lahat, para subukang maibalik ang kanilang mga telepono. Nag-message siya kay Marco gamit ang social media account na nalaman niya mula sa isang kaibigan ni Marco. "Marco, babalik ako ng Cebu sa susunod na linggo. Gusto ko sanang subukang magkita tayo at tignan kung may paraan tayo para maayos itong problema sa mga cellphone natin," sabi naman ni Marco. Nagulat si Marco sa balita, ngunit natuwa siya. "Talaga? Naku, Maria, masaya akong marinig yan. Sige, pag-usapan natin kung paano." Napagkasunduan nilang magkita sa parehong bar kung saan sila unang nagkakilala. Excited at kinakabahan si Maria habang naghahanda para sa kanyang biyahe. Para sa kanya, ito na ang pinakamahalagang paglalakbay na ginawa niya, hindi lang para sa telepono, kundi para sa paglalapit ng kanilang mga puso. Dumating si Maria sa Cebu at agad siyang nagtungo sa bar. Habang papalapit siya, nakikita niya si Marco na nakatayo malapit sa entrance, nakatingin sa paligid na parang may hinahanap. Kasama niya ang isang kaibigan na tila isang tech expert. Nang magtama ang kanilang mga mata, pareho silang napangiti. Hindi sila makapaniwala na nagkakatotoo na ang kanilang pinangarap. Lumapit si Maria kay Marco. "Maria?" sabi ni Marco na hindi makapaniwala. "Marco, ako nga," sagot ni Maria na may malaking ngiti sa kanyang mga labi. Yinakap nila ang isa't isa na parang matagal na silang hindi nagkakilala. Ang lamig ng simoy ng hangin sa baybayin ay tila naging mainit sa kanilang mga puso. "Hindi ako makapaniwala," sabi ni Marco habang yakap niya si Maria. "Pero masaya akong makita ka. Sana mas maayos na natin tong problema sa mga telepono natin." Natawa si Maria. "Ikaw rin, Marco. Sana nga."
Umupo sila at nag-usap ng mahaba. Ang kanilang mga pag-uusapan na naputol dahil sa distansya at sa teknikal na problema ay nagpatuloy. Nagbahagi sila ng mga pagkakaiba, mga pangarap at mga takot. Habang nag-uusap sila, napansin nila ang mas lalong lumalim na koneksyon. Ang kanilang mga ngiti, ang kanilang mga titig, lahat ay nagsasabi ng isang kwento ng pag-ibig na nagsimula sa isang simpleng pagpapalit ng telepono at nais nilang bigyan ng tamang resolusyon.
Sa kanilang pag-uusap, nalaman ni Marco na paborito ni Maria ang mga lugar na tahimik at puno ng kalikasan. Sa kabilang banda, gusto naman ni Maria ang mga lugar na may kasaysayan at kultura. "Alam mo, Maria," sabi ni Marco, "may isang lugar dito sa Cebu na gusto kong ipakita sa iyo. Hindi masyadong dinarayo ng mga turista, pero napakaganda. Kung gusto mo, sama ka sa akin." "Sige ba, gusto ko yan," sagot ni Maria, nasabik na marinig kung ano ang sasabihin ni Marco. Kinabukasan, dinala ni Marco si Maria sa isang lihim na talon sa bundok ng Cebu. Ang daan patungo doon ay medyo mahirap, ngunit nang marating nila ang lugar, napawi ang lahat ng kanilang pagod. Ang malinis na tubig ng talon, ang mga berdeng puno sa paligid, at ang musika ng kalikasan ay nagbibigay ng kakaibang kapayapaan. Habang naglalakad sila, nagpatuloy ang kanilang pag-uusap tungkol sa mga posibleng paraan para ma-reset o ma-unlock ang mga telepono. Ang kaibigan ni Marco na kasama nila ay patuloy na nagbibigay ng mga teknikal na suhestyon, ngunit tila walang gumana. "Wow, Marco! Ang ganda dito," sabi ni Maria na nanginginig sa saya. Nagpa-picture si Marco habang si Maria ay nagsusumikap na abutin ang mga halaman. Natutuwa silang dalawa sa bawat sandali na magkasama kahit na may kasama silang problema sa teknolohiya. "Alam mo, Marco," sabi ni Maria habang nakaupo sila sa tabi ng talon, "para akong nasa panaginip. Hindi ko akalain na ganito kaganda ang Cebu. At lalo na, hindi ko inakala na makikilala kita. Kahit may problema tayo sa mga cellphone, parang mas lalo tayong nagiging malapit." "Masaya rin ako, Maria. Para sa akin, ikaw ang pinakamagandang tanawin na nakita ko," sagot ni Marco na nagbigay ng isang matamis na ngiti kay Maria.
Sa paglubog ng araw, habang sila ay naglalakad pabalik, nagkasabay ang kanilang mga kamay. Nagtatigtigan sila at napagtanto nila na ang kanilang paglalakbay sa Cebu ay hindi lamang tungkol sa pagbawi ng kanilang mga telepono, kundi tungkol sa pagtuklas ng isang pagmamahal na tila ba itinadhana para sa kanila sa kabila ng mga teknikal na balakid.
Bumalik si Maria sa Maynila na puno ng alaala ng Cebu at ni Marco. Ngunit hindi na sila naghiwalay. Patuloy ang kanilang komunikasyon, mas lalo pa ngang naging malalim. Araw-araw silang nag-uusap, nagbabahagi ng kanilang mga karanasan, at nagpapalitan ng mga pangarap. Ang mga tawag at text messages ay hindi na lamang tungkol sa mga napagpalit na telepono, kundi tungkol sa isang pagmamahal na lumalago. Isang araw, habang nag-uusap sila sa telepono, nagtanong si Marco, "Maria, mahal mo na ba ako?" Napangiti si Maria. "Marco, simula nang makilala kita, parang may kakaiba na akong nararamdaman. Naisip ko na yan noon pa man, pero ngayon, sigurado na ako. Oo, Marco, mahal na kita." "Mahal din kita, Maria," sabi ni Marco, na may luha sa kanyang mga mata. "Hindi ko akalain na ang isang simpleng pagpapalit ng telepono ay magdadala sa akin sa'yo. Kahit na may problema tayo sa mga cellphones, parang mas mahalaga na tayo na ngayon. Ako rin, Marco. Tadhana talaga, di ba? Sana nga may paraan para maayos na natin tong mga cellphone natin," sagot ni Maria. Nagpasya silang hindi na pahirapan pa ang kanilang mga sarili. Maglalakbay si Marco papuntang Maynila upang makita si Maria. Ito na ang pinakamahalagang pagtatagpo nila, kung saan nila ipapahayag ang kanilang mga damdamin ng personal at walang pag-alinlangan. Sa paglalakbay na ito, nagdala rin si Marco ng mga electronic devices at software na baka makatulong sa pag-unlock ng mga telepono. Nang magkita sila sa Maynila, mas lalong lumalim ang kanilang pagmamahalan. Hindi na sila mapaghiwalay. Ang kanilang pag-ibig ay tila ba isang kwento na nagsimula sa isang pagkakamali, ngunit naging isang perpektong pagtatagpo na may kasamang solusyon.
Pagkalipas ng ilang buwan, nagpasya sina Maria at Marco na magpakasal. Naisip nila na ang kanilang pag-ibig ay isang patunay na ang mga hindi inaasahang pangyayari ay maaaring humantong sa mga pinakamagagandang bagay sa buhay.
Bago ang kanilang kasal, nagtagumpay si Marco kasama ang tulong ng ilang eksperto na ma-unlock ang mga telepono. Ang mga lumang numero at mga litrato na akala nila ay mawawala na ay nailigtas. Nagpakasal sila sa isang simpleng seremonya sa Maynila kung saan naninirahan si Maria. Ang mga telepono na nagpabago sa kanilang buhay ay nakadisplay sa kanilang kasal bilang simbolo ng kanilang kakaibang kwento ng pag-ibig at ang kanilang pagtagumpay laban sa mga hamon. "Marco, salamat sa pagpapalit ng cellphone," sabi ni Maria na nakangiti habang hawak ang kamay ni Marco. "Salamat din sa pagsisikap mong maayos to." "Salamat din, Maria, sa pagtanggap ng cellphone ko kasi kung hindi, hindi tayo magkikilala. At salamat sa pagtitiwala mo sa akin kahit hindi natin ma-unlock agad," sagot ni Marco na nagbigay ng halik sa noo ni Maria. Naging masaya ang kanilang pagsasama. Patuloy silang naglalakbay. Si Marco ay patuloy na nagpipinta ng mundo sa pamamagitan ng kanyang kamera at si Maria naman ay patuloy na nagbabasa at nagbabahagi ng mga kwento. Ang kanilang pag-ibig ay naging inspirasyon sa marami. Isang patunay na minsan ang pinakamagagandang bagay sa buhay ay dumarating sa mga hindi inaasahang pagkakataon, tulad ng isang nagpapalit na telepono na nagdala ng dalawang puso sa iisang landas at nagtulungan silang mahanap ang tamang solusyon. Ang kanilang kwento ay nagpapatunay na ang pag-ibig ay hindi hinahanap, kundi natatagpuan sa mga pinakahindi inaasahang sandali. At ang pagharap sa mga hamon ng magkasama ay mas nagpapatibay ng pundasyon ng isang samahan.